<clears throat> Nagtataka po ako at hindi ko mahanap yung mga sisiw nitong bagong pisang itlog ng inahin natin. Hinahanap ko sa gilid-gilid. Kararating ko lang kasi galing trabaho. At eto po ang bumungad sa akin. Wala dito yung mga sisiw. Inangat ko na po itong inahin at wala po sa kanya yung mga sisiw niya. Kaya nagduda na po ako na malamang ay may nangyari pong hindi maganda. At ito nga po, tingnan nyo. May mga bakas ng dugo. At nakita ko po dyan yung mga sisiw at talagang nakakaawa. Ito po ang nangyari sa kanila. Ayan ho. Ay, nakakalungkot. Kasalanan ko rin kasi dahil hindi ko na nalagyan ng ilaw sa banda rito. At palagi pong may mga daga na napaparaan dito. Tingnan nyo po. Wasak ang bituka. Hmm. Nakakaawa ang nangyari. Eh, hindi man lang natin napakinabangan. At itong tatlong itlog na to ay mga mga bugok na po at hindi na ito mapipisa. Ang lambot pa eh. Parang mga mga twenty minutes pa lang nakakalipas o ten minutes. Kaya talagang kapag nakakita ako ng daga dito sa bahay, nanggigigil ako at talagang humahanap ako ng pamalo. At maraming beses na po ako nakapatay ng mga daga dito sa bahay, sa paligid. Talagang hinahunting ko sila at walang awa ko rin po silang ini-execute. Eh kasi bilang isang nag-aalaga ng mga hayop, peste po ang tingin ko sa kanila. Nakakapanghinayang tuloy.